Isang magandang araw po sa ating lahat. Narito po tayo ngayon sa ating isasagawang pagtalakay ngayong araw. Narito po tayo sa paksang may kinalaman sa sanaysay. Muli po nating alamin kung ano po ang sanaysay at ano-ano ang mga elemento nito. Ang sanaysay ay isang maikling sulatin na naglalahad ng matalinong kuro-kuro at makatwirang paghahanay ng kaisipan. Naglalahad din ito ng personal na pananaw ng manunulat may kinalaman sa isang paksa. Sa madaling sabi, tungkol po sa sanaysay, kumbaga ito po ay isang pasalaysay na pagpapahayag kung ano po yung mga palapalagay niya, ano yung kanyang opinion, at marami pang iba. Mahalaga ang pagsulat at pagbasa ng sanaysay sapagkat natututo ang mambabasa mula sa inilahad na kaalaman at kaisipang taglay ng isang manunulat. Nakikilala rin ng mambabasa ang manunulat dahil sa paraan ng pagkasulat nito, sa paggamit ng salita at sa lawak ng kaalaman sa paksa. May dalawang uri ng sanaysay at ito po ay ang formal at di formal. Sa formal na sanaysay, ito po ay isang uri ng sanaysay na nangangailangan ng masusing pag-aaral at pagsasaliksik. Hindi po kumbaga ito masasabing basta-basta, sapagkat dito po ipinapahayag kung ano po yung kanyang mga masasabi sa pamamagitan ng mga masususing pananaliksik o pag-aaral. Kumbaga, hindi kinukuha yung kung ano ng mga basta-basta lamang na mga sources. Meron itong mga masusing pag-aaral. Ang di formal naman ay isang uri ng sanaysay na may malayang paraan ng paglalahad ng mga palagay tungkol sa isang paksa. Sa madaling sabi, sa di formal o informal na sanaysay, maaaring magpahayag siya ng kanyang sariling opinyon may kinalaman sa iba't ibang paksa. Higit sa lahat, lalo na kapag ka nagbibigay ka ng iyong opinyon, marapat lamang na makakagamit ka ng mga salita na may kaugnayan dyan. Dito po susunod ang mga pang-ugnay sa pagpapahayag ng mga opinyon.
Ang pang-ugnay ay mga salita o katagang ginagamit sa pagdurugtong ng panuring sa salitang tinuturingan. Karaniwang ginagamit ang pang-ugnay sa pagbibigay ng mga opinyon na maaaring nagbibigay ng sanhi, konklusyon, o maaaring sa pagsalungat. Ano-ano yung mga pang-ugnay na ito? Pangatnig, pangangkop, at pang-ukol. Ano ang pangatnig? Ito ay ang mga salitang nag-uugnay sa dalawang salita, parirala o sugnay. Halimbawa sa mga salitang ito o mga kataga ay ang mga sumusunod. Bukod tangi, dahil sa, kahit na, tulad ng, kasi, palibhasa, sapagkat, upang, kaya, pero, datapwat, subalit, ngunit, saka, pati, sa makatuwid, kung kaya, at iba pa. Paano naman ang pang-angkop? Ito'y mga katagang nag-uugnay sa panuring at sa salitang tinuturingan. Ano yung ilang mga halimbawa? Na at nang na NG. Paano naman po ang pang-ukol? Ito'y mga salitang nag-uugnay sa isang pangalan sa iba pang salita. Halimbawa riyan ay ang mga sumusunod. Ukol sa o ukol kay, ayon sa o ayon kay, para sa o para kay, hinggil sa o hinggil kay, ang o si, nang, ni, kay, alinsunod sa, at iba pa. Alam nyo, sa pagsulat ng sanaysay o yung iba pang mga akda, napakahalaga ng mga pang-ugnay na ito para maiparating ang mensahe na dapat po nating malaman. Dan po natapos ang ating pagtalakay may kinalaman sa sanaysay at mga gamit ng pang-ugnay. Nawa ay may natutunan po kayo sa ating pagtalakay. Maraming salamat po sa inyong pakikinig at magkita-kits tayo sa susunod na video lesson.